Minute, sumasakit.
Huwag ka mumulat pati.
Sakit-sakit ng konti, konti lang.
Oh, positive. Meron siyang pansakit doktor.
Hmm.
Tama tayo, oh. Meron po.
Konti lang.
Konti. Meron talaga. Ibig sabihin to, nakahalo.
Hmm.
Halo. Oh, mga elemento. Ito kanina, dito sumasakit. Dalawang daliri pa lang. Oh. Kanina hindi po sumasakit po sa kanya, no? Oh, dalawang daliri.
Hmm.
Yan po, oh. Oh.
Oh.
Oh. Oh, dino, oh.
Ay, sakit ko.
Oh, yung barang. Barang ho yan. Oh.
Aray ko! Ba? Ano sakit?
Oh. Positive po, no? Mas masakit tayo, no? Bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo. Bakit dito?
Hmm.
Ba't dito wala?
Hmm. Sakit ko, sakit, sakit ko.
Tingnan nyo. Di, iba yung kanina. Pero dapat to, hindi nyo po matutupi. Masakit yan pag may karga. Oo. Di ba? Ayan, oh. Hawakan mo si nanay. Oh, tingnan mo. Di nakadikit lang yan. Oh.
Ay ko, sakit.
Oo, di ba? Dinikit wala pa akong ginagawa, oh.
Mm.
Oh. Di ba? Wala pa akong dinidiin. Nararamdaman na niya. Tama, tay?
Hmm, sakit.
Di, di na ako konti, ha? Oh.
Aray ko.
Oh. Positive, no? Yun na. Para tapos na. Saint Verbum, Paropactum, Giginignum, Crosses de Enemies, Crosses Liberatus Noster.
Sakit.
In nomine Patri, Spiritus Sancti. Amen. Puh!
Aray ko, Diyos ko.
Kung sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos.
Oh.
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Factum pigabit, picatum. Puh!
Aray ko!
Hmm, pwede ka makausap? Pwede? Ah, pwede?
Oh, sabihin mo na, oo, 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 oo,
Pwede? Ha? Ha? Lulubayan mo itong babae?
oo, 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 lulubayan ko na, oo, oo.
Ha? Sagot na! Para di masaktan. Oh, lulubayan, ha? Bakit mo ito binarang? Ha? Inggit galit!
Oh.
Inggit galit!
Hindi ko alam kung bakit ko nagawa ito sa kanya.
Oh, bakit? Oh, oh, may galit ka ba sa kanya?
Hindi ko alam.
Ano ba ka?
Oh, eh, parang hindi, hindi ko alam kung ano meron siya.
Ha? Ay, ayaw mo magsalita, painitin ko na lalo.
Aray ko.
Ha? Oh, papilangin ito sa'yo.
Aray ko, Diyos ko.
Oh, oh, lubayan mo to, ha?
Oh, oh, oh.
Ha? Matagal mo na ba itong binarang? Sagot na! Pati.
Matagal-tagal na rin po.
Matagal na. Taon na ba? Taon na?
Hindi pa rin ho yata, basta hindi.
Hmm. Oh, matagal na to, ha?
Aray ko. Oh, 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 tatanggalin ko na.
Oh, babasagin mo yung mga nilagay mo dyan, ha? Sagot! Oh, babae, lalaki!
Oh, may babae ho.
Babae, lalaki! Babae, mm.
Ay, babae.
Nandito ka lang ba? Ha? Andito ka lang ba?
Hindi, eh, hindi ko alam basta yun.
Sagot! Andito ka lang ba? Ha? Andito ka lang sa lugar na to, ha? Ha?
Oh,
Nandito ka lang sa lugar na to. Pahirapan kita! Mambabarang ka! Ha? Ilan kayo bumira?
oh, oh,
Ilan?
Ilan kayo bumira? Ilan?
Aray ko, di ko alam ba lang.
Ay, ilan? Ha? Grupo kayo? Grupo?
Ay, oh, Diyos ko.
Ha? Wixum!
Aray!
Ilan kayo?
Marami kami! Wow! Putang na buhay.
Oh. Huwag ka nagagalit sa akin, ha?
Hindi, oh, sa katunayan talaga.
Ha? Papatayin kita sa bantay ko. Ha? Gusto mo pahirapan kita sa bantay ko?
Aray!
Huwag mo kang huwag ka magagalit sa akin. Ha? Oh, gamitin mo itong kamay mo. Tanggalin mo nilagay sa tiyan. Tanggalin mo. Hmm, tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Dito, dito, dito.
Hmm.
Hmm.
Pasensya ka na.
Gagaling yan, ha? Oh.
Tatanggalin ko na.
Nagsasalita, oh. Hmm.
Pasensya ka na.
Hmm.
Ayoko na.
Sige ba, oh.
Pasensya ka na.
Kailan niyo papatayin to? Malapit na?
Eh, hindi ko alam.
Sagot! Ay, huwag mo ko inaano. Sasagot ka hindi.
Eh, pagagalingin ko na lang ito.
Papagalingin mo na lang.
Oh.
Oh, huwag kayong kulam ng barang ng barang, ha?
Oh.
Pati hindi galit mo dito? Sagot! Ha? Inggit galit. Inggit galit. Pati ba dun sa lalaki na kamag-anak nila, kayo rin bumira?
Ay, di ko alam.
Sagot! Sige pa, baklasin mo! Ay, huwag mo ko inaano. Sige pa, gagaling to, ha? Hmm, tanggalin mo yan. Ano nilagay mo dyan? Ano nilagay mo? Ha?
Utusan mo na ako.
Ha?
Utusan daw laang siya.
Utusan ka ng... Ha? Ah, may leader pa sa inyo.
Balik ko lang. Hindi ko alam yun.
Ha?
Basta ako nagawa ng gano'n.
Uh, bisa mo, bisa mo. Bisa mo.
Pinagawa. Pinagawa.
Huwag mo akong inaano.
Pinagawa.
Hmm. Taga rito ka lang. Malapit ka lang dito sa area na to. Sagot! Exum, Factum, Igmam, Ignum, Nayos, Dayos, Dayos. Puh!
Aray ko! Hu!
Hmm, painitin ko pa to. Sige, baklasin mo yan. Baklasin mo yan. Gagaling to ha, nagkakaintindihan.
Ang galing.
Oh, gagaling ha. Hmm. Hmm. Papatayin kita. Paano yan? Papatayin kita. Paano yan? Ah, ibabalik ko sa'yo lahat yan hanggang sa mamatay ka. Ha? Sagot! Ha?
Huwag ko.
Huwag. Sige, baklas, baklas. Papel ang ipit ko sa'yo. Oh. Oh, wala nga ako inaano sa'yo eh. Oh. Oh.
Aray ko.
Oh. Sige pa, baklas pa, baklas pa. Ang dami mo nilagay oh. Tubig kanal yan eh. Tama? Kanal lang nilagay mo dyan. Nakamanika to. Nakamanika. Sige pa. Pakilala mo lang ba siya? Pakilala. Kakilala. Sagot! Ha?
Aray!
Kakilala mo? Ha? Kakilala mo?
Kakilala ko yata siya.
Oh, huwag mo kung kakilala mo yata. Kakilala, kakilala mo. Huwag mo ko inaano.
Kakilala ko siya.
Ha? Oh, magpapakilala ko sa inyo, ha? Ha? Ako ang team Apo Eric, Apo Chalyn. Ako si Apo Ralph, ha? Ayaw namin inaano yung mga taga Cavite, ha? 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 Paano yan? Ibabalik ko lahat sa yan hanggang sa mamatay ka. Ha? Ignum, Nanam, Diyos Diyos, Puh! Sige pa!
Hmm. Tantanan niyo to ha. Gabayan niyo yung pamilyang to ha. Bali connection yan, magkakoneksyon din doon kay ate. Kagrupo rin to. Sige pa, bakla. Grabe mga pahirap nyo. Hmm. Gagaling na ha. Hmm. Sige pa, dami mo nilagay oh. May lumot pa. Hindi lumalambot, lumalambot. Lumalambot. Oh, amen, amen. Sige pa, tanggal mo pa yan.
Mm.
Ito, nahuli natin yung isa sa kasama ng mga grupo na to. Ito po yung mambabarang. Sige pa. Hmm. Sige pa, tanggalin mo yan. Hmm. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Susunugin kita dyan sa loob ng katawan na yan. Huwag mo kayo na ano. Ilang taon ka na? Gusto ko malaman. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Hindi ko na masabi kung ilang taon ako, hindi ko na matanda.
Huwag mo kayo na ano.
Hindi ko na matandaan.
Huwag mo kayo na ano.
Hindi ko na matanda ko ilan.
Huwag mo kayo na ano.
Hindi ko na matanda ko ilan.
Ilang taon ka na?
Hindi ko masabi kung ilan yun.
Nasa line na na ka? Line na four, line na five.
Eh.
Ah. Ah. Ilang taon na to si Kuya?
sixty ho.
Nasa fifty-two to eh, babae. Nasa line na fifty, fifty-two ganun. Tama? Ah, oo. Sige pa, konti na lang.
Hmm.
Nasa line ng fifty yan, fifty-two ganun. Itong naka-enter sa kanya. Tama ba ako? Oo, di ba? Matandang babae na yan, fifty, fifty-two ganun. Nasa line na fifty.
May asawa na po siya.
May asawa ka na ba? May asawa na.
Meron, meron, meron.
Oo, meron. Basta huwag na lang natin anuhin, no? Ako na pong bahala, no? Ang importante dito, sana gumaling si nanay, no? Sa pamamagitan ng ama. Sige pa, tanggalin mo yan! Lumalambot ba, Nay? Lumalambot? Hmm. Hindi ka gaya kaganina, matigas. Tama.
Ano, ano?
Hmm. Sunugin mo yung ano mo, ha? Ah, itim na karunungan mo, ha? Ha? Nagkakaintindihan?
Mm.
Ha?
Mm. Mm.
Sige pa, konti na lang.
Mm. Mm.
Panginoon kong ito.
Tanggal na lahat yan, tanggal na lahat.
Tanggal na. Mm.
Napagaling ko na lahat.
Mm, sige, paalam ka na.
Oh, tama na yun, tama na, ayoko na.
Oh, ayaw mo na. Suko ka na, suko.
Ayoko na. Suko na, suko na ako, hindi ko na kaya.
Ha? Matagal ka na ba mambabarang?
Tagal-tagal na rin.
Mm, tagal-tagal. Marami ka nang pinatay?
Wala man akong alam na napatay ko.
Ah, huwag mo ko niloloko. May nakikita kong tatlo.
Uy, meron na nga po.
Tama.
Tama na.
Oh. Sinungaling kayo talaga eh. Kaya huwag mo ko inaano ha. Lexo!
Pare ko! Oh.
Ano? Ah, kaya mo?
Ayoko na. Ayoko na, hindi na.
Oo.
Suko na to.
Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, minyak sa ng basbas na patayin po ang gumambala sa babae ito.
Suko na, suko na. Suko na ako.
Saan eh, Patrice?
Suko na ako! Suko na ako!
Pangalan nito.
Edna po. Noel Perea po.
Kuya, kuya, mulat, mulat, mulat. Uy, alam mo mga sinabi mo? Alam mo mga sinasabi mo?
Meron parang wala pa rin sa sakit eh.
Ito yung...
Bago po yan.
Nay, tingnan mo na, sabi mo si tatay. Karga mo na kay tatay, no? Pikit lang, pikit lang. Pikit na. Ah, magandang magandang tanghali po ulit. Ah, unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoon ko Jesus, no? At sa mga sumusuporta sa Team Apo Eric Apo Chalyn. Malapit na po ang next uh, June. Uh, abangan niyo po yung update about sa mga medalyon na ipapamahagi po ng Team Apo Eric Apo Chalyn. Shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marvin, Apo Ken ng Team Apo Eric Apo Chalyn, Apo Ella, Yeshua Mesias ng Pangasinan, uh, Madam Mel ng Pasig. Mga manggagamot po yan. Muli, ito po si Apo Raf ng Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang tanghali po.